Ano ba, Shine?
Tama niyo nga po ako. Mami Vicky!
Oh, ano nangyari?
Si Ate Cecil po kasi, ang bad-bad niya, sinigawan niya ako, gusto niya akong saktan. Huwag mo na ulit ako iiwan sa kanya, Mami Vicky. Kasi po may balak po siya sa akin eh. Umalis na po tayo dito.
I'm sorry, Shine. Pero hindi ka nasasama sa akin. At hindi ka nauuwi sa amin.
Po? Bakit po? Maiwan niyo na po ba ako? May nagawa po ba akong bad, Mommy? You don't love me anymore? Ayoko na pong bumalik sa street. Gusto ko po sa inyo ni Daddy Froilan. Kasi po, di ba kayo po yung mommy ko? Huwag niyo na po kayo pamimigay.
Shine, kahit kailan, hindi naman talaga ako yung naging mommy mo eh. At mula ngayon, sa kanya ka na ulit titira. Sa totoong mommy mo.
Mommy?
Shine? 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 Shine, nandito na ako. Pagpasensyahan mo na, natagalan, ng, natagalan ako sa paghahanap sa'yo. Pero ang importante, nandito na ako para sa'yo.
Natatakot po kasi ako na hawakan ko kayo eh.
Anak, bakit? Hindi ka ba natutuwa na nakikita mo na ang mami mo?
Kasi po kapag hinawakan ko kayo, baka bigla po kayo mawala. Yun pala, hindi po kayo totoong buhay.
Anak, Buhay ang mami mo. Ako ito. Buhay na buhay. Nandito ako para sunduin kita. Pinapangako ko sa'yo, hindi na ako mawawala. Hindi na kita iiwan.
Mami? Mami, ikaw nga yan. Ang bad-bad ko. Sabi ko kakalimutan na kita kasi patay ka na eh. Dapat hindi ko ginawa yun. Dapat hindi kita kinalimutan.
Ang labo mo talaga, Basil. Halos makipagpatayan ka dyan kay Olivia dahil sa bata, tapos ibibigay mo rin naman pala.
May kasunduan na kami ni Efren.